Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walong daan at animnapu't anim hanggang walong daan at pitumpu. Kabanata walong daan at animnapu't anim. Pagkatapos noon, agad na sumigaw ang matandang ginang Wilson kay Wendy. Wendy, halika rito, dalhin mo siya sa banyo at hugasan ng malamig na tubig ang pagkain sa ulo niya. Kung hindi, baka mamaya kumain siya ng palihim sa likod natin. Sa kabaligtaran, ito ay mas mura para sa kanya. Si Elaine ay sumigaw sa takot, malapit na ang taglamig. Huhugasan mo ang ulo ko ng malamig na tubig. Papatayin mo ako. Si Gina Jones, na nanunood sa kasabikan sa gilid, ay biglang sinabi ng malamig, "Stop talking nonsense. Otherwise, hindi lang malamig ang gagamitin ng Lady Wilson. Tubig na panghugas ng ulo mo, paliliguan din kita ng malamig na tubig." Sa sobrang takot ni Elaine ay napaiyak na lamang siya ng malakas. Habang hinahayaan ang kanyang lola at kinaladkad siya ng apo sa banyo. Kaagad pagkatapos, inilagay ni Wendy ang kanyang ulo sa ilalim ng gripo, at na-screwed ang gripo sa maximum na walang pag-aalinlangan. Ang malamig na tubig sa gripo ay direktang naghugas sa ulo ni Elaine, na iniwang blanko ang kanyang utak, na sinundan ang nanunuot na lamig, na nagpaugoy sa kanya. Hawak-hawak niya ang kanyang ulo na puno ng malamig na tubig, nakatingin sa nakangiting matandang Missus Wilson na nagmamakaawa. Nanay, nakikiusap ako, bigyan mo ako ng tuwalya, kung hindi ay talagang magyeyelo ako sa kamatayan. Ngumiti ang matandang ginang Wilson, gusto mo lang ng tuwalya, karapat-dapat ka ba? Kung talagang ma-freeze to death ka, it will be a good thing. Palalayain mo ang iyong sarili, at ako ay magpapaginhawa ng galit ko. Gaya ng sinabi niya, tumingin siya kay Elaine at sarkastikong sinabi, makipagtulungan ka na lang kung mamatay ka. Bumagsak si Elaine sa lupa at umiyak ng malakas. Sinulyapan siya ng Lady Wilson na naiinis, at sinabi kay Wendy, hayaan mong umiyak ang bitch na ito dito, tayo na. Masayang sabi din ni Wendy, bitch, ang iyong mga magagandang araw ay nagsisimula pa lamang. Ngayon ay upang linisin ka, kapag natapos kong linisin ang iyong lumang beach, tiyak na makakahanap ako ng pagkakataong malinis ang maliit na bitch na si Claire.
Hindi pinangarap ni Claire na ang kanyang kahanga-hangang ina ay pinahirapan hanggang sa mamatay ng kanyang lola at pinsan. Dahil ayaw lumabas ng kanyang ama na si Jacob para hanapin ang kanyang ina, kaya magkahiwalay sila ni Charlie na naghanap kay Elaine. Ang isa para maghanap sa chess at card room, at ang isa ay sa beauty salon. Kinuha ni Charlie ang susi ng kotse mula sa Old Master, at papasok na sana sa kotse para pumunta sa chess at card room upang tumingin sa paligid. Hinawakan siya ni Claire at tinanong sa mahinang boses, "Charlie, tinatanong kita, ano ang tiyak na sitwasyon ng matandang kaklase na yon at si Dad?" Nagtataka na tanong ni Charlie, "Honey, ano ang gusto mong malaman?" Sinabi ni Claire, "Gusto kong malaman ang kanyang hitsura, ugali at personalidad, pati na rin ang sitwasyon ng kanyang pamilya, sitwasyon ng relasyon, at ang kanyang mga plano sa hinaharap pagkatapos bumalik sa bansa." Totoong sinabi ni Charlie, napakaganda talaga ng tita na yon, napakaganda ng ugali, at ang kanyang pagkatao ay napakababa, mapagpakumbaba, at napakapalakaibigan. Sa sitwasyon ng kanyang pamilya, ang kanyang namatay na asawa ay napakasimple. Siya ay may isang anak na umaasa sa isa't isa. Pagkatapos magsalita, nagmamadaling binago ni Charlie ang kanyang mga salita. Hindi masasabing nakadepende ito sa bawat isa. Kung tutuusin, makapangyarihan pa rin ang mag-ina. Narinig ko na sila ay nagbukas ng napakalaking law firm, at ito ay idinisenyo para sa nangungunang limandaang kumpanya sa mundo. Inilipat na nila ang kanilang mga negosyo pabalik sa Oris Hill, at ang kanilang mga plano sa hinaharap ay tiyak na maghahanda para sa pagreretiro sa Oris Hill. Kabanata walong daan at animnapu't pito. Ano? Nagulat si Claire at sinabi, magandang hitsura, magandang ugali, at perpektong personalidad. Higit sa lahat, siya ay balo at ginto. Hindi ba ito ang hari ng diamante kasama ng mga nasa katanghaliang tiyahin? Tumango si Charlie at seryosong sinabi, ito nga ang ikalimang hari ng brilyante, ngunit itong si Tita ay hindi mukhang tiyahin, mas katulad ng isang nakatatandang kapatid na babae. Nagtatakang tanong ni Claire, napaka-exaggerated ba? Gaano kalaki ang hitsura nito? Sinabi ni Charlie, kung titingnan nito ay tatlumpu't pito o tatlumpu't walong taong gulang lamang, hanggang apat na po. Hindi makapaniwala ang mukha ni Claire. Bihira siyang makakita ng babae na limampung taong gulang, na mukhang tatlumpu't pito o tatlumpu't walo.
Kahit isang bida sa pelikula ay hindi masyadong mapangahas. Di ba? Seryosong sinabi ni Charlie, hindi ako gumawa ng anumang biro sa iyo. Mukhang bata talaga si tita, bulalas ni Claire. Sobra-sobra. Kalmadong ngumiti si Charlie at sinabing, nagkataon na sa bahay siya pupunta para kumain mamayang gabi. Malalaman mo kapag nagkita kayo. Hindi na nagduda si Claire sa sinabi ni Charlie. Sabi niya nang may pananabik. Ang babaeng ito ay unang pag-ibig ni Dad. Ngayon ay balo na siya at napakaganda ng mga kondisyon. Nagkataon lang na ang relasyon ng tatay ko at ng nanay ko ay hindi matatag at mas lalong nagagalit. Ang aking ina wala sa mga oras na ito. Hindi ba kailangan para samantalahin ito ng babaeng ito? Bahagyang napangiti si Charlie at sinabing, Honey, hindi ito kayang pamahalaan ng mga bata. Kung tutuusin, may kalayaan din ang mga magulang. Bilang mga bata, maaari lamang nating igalang. Hindi ang pagtutol. Biglang naiinip si Claire, bagamat alam niyang hindi mabuti ang kanyang ina, siya rin ang kanyang sariling ina kung tutuusin. Paano niya gustong makita ang kanyang ina na iniwan ng kanyang ama? Sa pag-iisip nito, ang kanyang puso ay naging mas sabik na mahanap ang kanyang ina ng mabilis. Kaya dali-dali niyang sinabi kay Charlie, magsimula na tayong maghanap kay Mom. Dapat mong gawin hanggat maaari ngayong hapon. Dapat mong puntahan ang lahat ng chess at card room. Dapat mong tingnan ang larawan ni Mom ng maingat. Pumunta at tanungin ang bawat may-ari at bawat customer sa tindahan. Sinabi ni Charlie, wala akong larawan ni Mom. Para kay Elaine, huli na si Charlie para magtago. Paano niya maitatago sa kanya ang kahit anong litrato niya sa cellphone? Nagmamadaling sabi ni Claire, ipapadala ko agad sa iyo ang picture na kinuha ng nanay ko kanina. Matapos magmaneho ni Charlie palabas ng bahay, nagsimula siyang malapit sa kanyang tahanan at nag-shuttle sa pagitan ng chess at card room. Sa tuwing pupunta siya sa pasukan ng chess at card room, kinukunan niya ng litrato ang harap ng pasukan ng chess at card room. Pagkatapos ay isa pang larawan ng chess at card room. Pagkatapos ay ipinadala ang dalawang larawan sa kanyang asawa, upang patunayan na siya ay naroon. Sa tuwing tatanungin siya ni Claire kung ano ang nangyari, ang kanyang retorika ay pareho. Ang sabi ng may-ari ay hindi pa niya nakita ang taong ito, at sinabi ng mga bisita na hindi pa nila ito nakita.
Hindi man talaga siya nagtanong, alam niyang dapat ganito ang resulta. Tiningnan ni Claire ang iba't ibang feedbacks na paulit-ulit niyang pinapadala. Sa isang banda, alam niya na tinutulungan nga siya ni Charlie na mahanap ang ina. Ngunit sa kabilang banda, hindi niya mahanap ang anumang mga pahiwatig sa mahabang panahon, at ang kanyang puso ay naging mas balisa. Sinasabi na ang pinakamahusay na oras upang malutas ang isang kaso ng pagkawala ay dalawampu't apat na oras pagkatapos ng pagkawala. Kung may makikitang clue sa loob ng dalawampu't apat na oras na ito, may mas mataas na posibilidad na mahahanap ang tao. Kabanata walong daan at animnapu't walo. Sa oras na ito, dalawampu't apat na oras na ang lumipas mula nang mawala si Elaine. Kaya sobrang nag-alala at kinakabahan din si Claire ngayon. Kaya pumunta siya sa mga beauty salon at mga club na madalas puntahan ni Elaine nang walang tigil. Dumating siya sa isa sa mga beauty salon. Kinuha ang larawan ni Elaine at tinanong ang may-ari. Hello, nakita mo ba ang babae sa larawan? Tiningnan ng may-ari ang larawan ni Elaine at nagulat na sinabi. Oo, hindi ba ito si Sister Elaine? Nagtatakang tanong ni Claire. Kilala mo ba ang aking ina? Ngumiti ang may-ari at sinabi. Ikaw ang anak ni Sister Elaine. Si Ate Elaine ay madalas na bisita sa akin dati, ngunit hindi ko siya masyadong nakikita sa mga araw na ito. Si Ate Elaine ay dating lumapit sa akin kasama ang mga kaibigan. Anong problema? Nawawala ba siya? Tumango si Claire at nagtanong, kung gayon kilala mo ba ang mga kaibigan niya? Pwede mo ba akong bigyan ng contact nila? Biglang may naisip ang may-ari at sinabi, oo, ang kaibigan ni Sister Elaine ay nakikipagharap sa akin ngayon. Dapat ko bang tawagan at tanungin siya? Nagpapasalamat na sinabi ni Claire, maraming salamat sa iyong pagsusumikap, you're welcome. Bahagyang ngumiti ang may-ari, kinuha ang walkie-talkie at sinabi, Lily, tawagan mo si Sister White. Sabihin lang na ang anak ni Sister Elaine ay pumunta at may gustong itanong sa kanya. Mabilis na sumagot mula sa intercom. Okay, sabi ni Sister White darating siya. Naghintay sandali si Claire at nakita niya ang isang mataba, napakayaman at matipunong babae na naglalakad palabas, na may dalang maskara sa kanyang mukha. Ang mukha ng babaeng ito ay medyo mataba, kaya ang buong maskara ay medyo sobra, at mukhang medyo nakakatawa. Ngunit hindi sinasadya ni Claire na tumawa, nakatingin lang siya sa isa't isa ng may pag-asa, umaasang makakuha ng ilang impormasyon at pahiwatig ng kanyang ina.
Lumapit si Sister White kay Claire, tiningnan siya pataas at pababa, at nagtanong, "Ikaw ba ang anak ni Elaine?" Nagmamadaling sinabi ni Claire na may paggalang, "Hello Tita White, anak ako ni Elaine. Gusto ko sanang magtanong kung nakita mo ba ang nanay ko simula kahapon?" Damn, galit na bumuntong hininga si Sister White. Mga kaibigang tulad ng iyong ina, ay hindi namin ito kayang bayaran. Nagmamadaling nagtanong si Claire, "Tita White, ano ang ibig mong sabihin? May conflict ba ang nanay ko sa inyo?" Kinagat ni Sister White ang kanyang mga labi at sinabi, "Gaano kalakas ang loob ko para magkaroon ng anumang salungatan sa matandang kabayo? Tumawag ako sa kanya para makipagkita sa kanya kahapon ng hapon, pero alam mo ba kung ano ang sinabi ng nanay mo sa akin?" Nagmamadaling nagtanong si Claire, "Tita White, ano ang sinabi ng nanay ko sa iyo?" Galit na sinabi ni Sister White, "Anong uri ng pagkakakilanlan ang sinabi ng iyong ina? Pwede ba siyang magpa-facial sa akin?" Sinabi rin niya na ang mga tulad namin ay nagpapa-facial sa isang kagandahan ng salon. Nais niyang direktang bilhin ang beauty salon. Bumaba ako, pagsilbihan siyang mag-isa at sinabi niya na gusto niyang gumuhit ng linya sa amin. Pagkatapos magsalita, tumingin si Sister White kay Claire at galit na nagtanong, "Kausapin mo ang iyong sarili, ikaw ba ay masyadong malayo sa nanay mo? Lahat ay kaibigan." Magiliw kong hiniling sa kanya na lumabas at magkamukha. Siya ay sarcastic at kinutya ako. Sinabi rin niya na ako ay isang mahirap na babae at sinabi na siya ay may kayamanan na hindi ko maisip sa buhay ko. Ano ang ibig niyang sabihin? Yumaman siya, hindi ba siya makatingin sa mga mahihirap niyang mga kapatid? Kung hindi siya tumingin sa akin, huwag na niya akong kontakin. Ano ang ginagawa ko para saktan ang isang tao? Bakit siya nagsalita para saktan ako? Galit talaga ako sa kanya. Kabanata walong daan at animnapu't siyam. Inis na sabi ni Sister White, ang kaninang masikip na maskara sa kanyang mukha ay ibinagsak ang baluktot na mga kalamnan sa mukha. Tumingin siya sa maskara sa lupa, nakaramdam ng pagkabalisa. Sa pag-iisip ng mga pangyayari kahapon, mas lalo siyang nanlumo hanggang kamatayan. Hindi man sila gaanong magkaibigan ni Elaine, lahat sila ay may magandang pagkakaibigan. Sila ay madalas magkasamang naglalaro, magkamukha, at madalas naglalaro ng baraha. Magkaibigang ganito. Lahat ay marami sa isa't isa, at karaniwan nilang binabati ang isa't isa na may magalang na ngiti, at walang magpapahiya sa sinuman. Ngunit si Elaine ay kinutya siya ng husto kaya galit na galit siya. Kaya hindi siya nakatulog sa gabi. Nagtaka si Claire, bakit ganito kinausap ng nanay niya si Sister White?
Wala siyang maraming pera, ngunit siya ay naging napakababa kamakailan. May nakita ba siyang windfall kahapon? Bibili rin daw siya ng beauty salon at pagsisilbihan ng sarili niyang mag-isa. Which proves na ang windfall na ito ay hindi maliit na halaga. Ngunit dumating muli ang problema, kahit na talagang nakuha niya ang isang windfall, hindi niya kailangang sumangga sa lupa ang ganitong uri ng mga pangyayari. Habang iniisip ito ni Claire, mas hindi niya maintindihan. Sa oras na ito, ang galit na kapatid na babae na si White ay nagtanong, "Nawawala ang nanay mo?" Nagmamadaling tumango si Claire at sinabi, "Oo, hindi na siya bumabalik simula nang lumabas siya sa tanghali kahapon, at hindi siya matawagan sa telepono, hindi sumagot sa WeChat, at hindi makalusot ang video. Isang araw at gabi na, natigilan si Sister White, at saka ngumiti at nagsabi, "Maaaring pagkatapos yumaman ng iyong ina, hindi niya kasama ang mga dating kaibigan na tulad namin, kundi maging kayo ng tatay mo, kaya pinili niyang mag-evaporate. Nakuha ko na." Tulad ng sinabi niya, bahagyang bumuntong hininga si Sister White at sinabi, "Mas bumuti ang pakiramdam ko pagkatapos kong marinig ang sinabi mo." Si Elaine ay hindi maaaring tumingin sa kanyang asawa at anak na babae, o kahit mahirap na mga kapatid na katulad namin. Normal din ito. Bahagyang naramdaman ni Claire ang kanyang puso. Naisip niya ang kanyang tiyahin na si Horia. Ang Horia ay sumangga na may higit sa labinlimang milyong pera noong panahong iyon. Siya pa daw ay itinaas ang kanyang maliit na puting mukha sa labas, at tumakas kasama niya. Kung talagang nakakuha ng windfall si nanay, kapareho ba niya si Horia? Sa pag-iisip nito, biglang nakaramdam ng kaba si Claire. Nagmamadali niyang tinanong muli si Sister White, "Tita White, may alam ka pa bang ibang pahiwatig?" Ikinaway ni Sister White ang kanyang kamay at sinabing, "Kakatawag ko lang sa iyong ina. Hanggang ngayon, hindi ko na siya na-contact ulit, at wala pang balita tungkol sa kanya." Pasasalamat lang ang nasabi ni Claire. "Salamat, Tita White." Walang pakialam na sinabi ni Sister White, "Hindi mo kailangang maging magalang, ngunit dapat kitang pasalamatan. Ako ay medyo naguguluhan sa puso ko. Nakikinig ako sa iyo." Bigla itong gumaan. Taos puso lang ang nasabi ni Claire kay Sister White, "Tita White, sorry talaga, humihingi ako ng paumanhin sa iyo para sa aking ina." Ikinaway ni Sister White ang kanyang kamay at seryosong sinabi, "Hindi mo kailangang humingi ng tawad. Kung ang iyong ina ay hindi mahanap, pagkatapos ay kalimutan ito, ngunit kung mahahanap mo siya, sabihin mo sa kanya na huwag magpakita sa akin sa hinaharap, kung hindi, wala akong pakialam sa kanya."
Kung gaano siya kayaman, maninigarilyo ako ng malaki ang bibig. Awkward na tumango si Claire, at pagkaraang magpasalamat muli ay dali-dali siyang umalis sa salon. Pagkalabas, pinag-iisipan ni Claire ang isyong ito, ayon sa karakter ng kanyang ina, kung talagang ganoon niya kinausap si Sister White sa telepono. Ito ay nagpapatunay na siya ay talagang mayaman. Kung hindi, ay tiyak na hindi siya maglalakas loob na magsalita ng ganoon. Pero naalala niya noong tanghali kahapon, gustong humingi ng pera ng kanyang ina sa kanyang ama, at nagpunta sa beauty salon para magpamukha. Nang maglaon, pinuntahan niya si Charlie para hilingin ito. Ngunit walang binigay sa kanya si Charlie. Kabanata walong daan at pitumpu. Sa madaling salita, walang pera si nanay, kaya bakit nakapagsalita siya ng ganoon kay Tita White, na parang isang mayaman? To say that in such a short period of time, bigla siyang yumaman, saan galing ang pera? Ang pag-atres, kahit na mayaman talaga siya, bakit siya mawawala? Dahil ba talaga galit siya sa kanilang mag-ama kapag may pera? Hindi imposible sa personalidad ng kanyang ina, ngunit naiisip niya si Thompson sa mahabang panahon. Kahit na siya ay nakakuha ng isang kapalaran sa pamamagitan ng aksidente. Ito ay nakatayo na dahilan na dapat niyang itago ang pera ng tahimik, at pagkatapos ay patuloy na bumalik upang tamasahin ang marangyang Thompson Villa. Ito ay naaayon sa estilo ng pag-uugali ng kanyang ina. Ito ay hindi magyari pagkatapos makakuha ng isang halaga ng pera. Ang mundo ay sumangga kaagad. At siya ay hindi man lang tumira sa Thompson Villa. Not to mention that she didn't even live in the Thompson Villa para matulog. Habang iniisip ito ni Claire, mas naramdaman niyang kakaiba ang bagay na ito at napakasalungat, at may kakaiba at hindi maipaliwanag na aura sa lahat ng dako. Gayunpaman, ang mga pahiwatig ay biglang huminto nang dumating sila kay Tia White, at pansamantalang hindi niya maipatuloy ang paggalugad ng iba pang mga pahiwatig. Sa makatuwid, upang malutas ang mga misteryong ito, mas maraming mga pahiwatig ang dapat matagpuan. Kapag nalutas na ang misteryo, malinaw na ang kinaroroonan ni nanay. Kung hindi, maaaring hindi na niya makita kung nasaan ang kanyang ina. Nagmaneho si Charlie sa paligid ng Ores Hill City, iniisip ang tungkol sa kanyang biyenan. Nakita niyang lalong nababalisa ang kanyang asawa, at ayaw niyang magdusa ang kanyang asawa, na magpapahirap mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Ngunit ngayon ay hindi niya naisip kung anong paraan ang dapat gamitin para palayain si Elaine.
Habang nagmamaneho siya sa isang intersection, nakita niya ang mga nakakapansing salita sa intersection billboard. Lahat ng mga tao ay kumikilos, determinadong sugpuin ng M L M at M L M na pag-uugali, ganap na puksain ang lupa para sa kaligtasan ng M L M, at bumuo ng isang ligtas at maayos na Oris Hill. Nang makita ang slogan na ito, biglang nagkaroon ng plano si Charlie. Kaya agad niyang tinawagan si Isaac at tinanong, "Kumusta ang biyenan ko sa detention center?" Magalang na sinabi ni Isaac, "Master Wade, ang iyong biyenan ay medyo nagdusa sa pagkakakulong. Tila lahat ng tao sa selda ay hindi nakalulugod sa kanyang mga mata, kaya siya ay dapat na sinasaktan." Ngumiti si Charlie at sinabing, ginagalit niya dati si Old Lady, at itong Old Lady ay may sama ng loob. Sa pagkakataong ito, siguradong hindi na siya papakawala ng madali. Ito ay normal para sa kanya para magdusa ng kaunti. Tanong ni Isaac, "Master Wade, iniisip mo ba kung paano lutasin ang problemang ito? With all due respect, ang iyong biyenan ay nagdusa ng labis dito. Kung pinakawalan mo siya, tiyak na hindi siya susuko sa unang bagay. Baka magkaproblema ka." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Huwag kang mag-alala tungkol dito. Mayroon na akong pangkalahatang plano, ngunit kailangan ko ang iyong kooperasyon. Dapat kang makipagtulungan sa akin at kumilos sa isang malaking palabas." Nagmamadaling sinabi ni Isaac, "Master Wade, pwede ka lang magtanong kung may tanong ka." Walang pakialam na ngumiti si Charlie, "Hindi pa ako handa na palabasin siya ngayon. Tatawagan kita kapag gusto ko na siyang palabasin." Okay, Master.